Bigong nakuha ng San Jose Del Monte City ang plebisito para maging ganap na Highly Urbanized City. Samantala, nangako ang lungsod na ipagpapatuloy nito ang pagpapaunlad sa kanilang lugar. Bigo man ang nakuha ng lungsod ng San Jose Del Monte, Bulacan ang kategorya para maging isang ganap na Highly Urbanized City. Ito ay naniniwala ang LGU na hindi sila kailangang panghinaan ng loob para ituloy ang mga programa at proyekto nito. Ayon sa impormasyon ng SMNI, crucial o dikit ang labanan sa mga pabor at hindi pabor sa nasabing plebisito. Gayunpaman, masaya pa rin ang pamunuan ng lungsod sa mga taong sumuporta mula sa mismong residente nito at maging sa karatig bayan at lungsod nito. Ano man anila ang naging resulta ng botohan, nangako ang mag-asawang San Jose Del Monte City Mayor Art Robes at Lone District Congresswoman Rida Robes na hindi nila iiwanan ang kanilang mamamayan hanggang sa maabot nito ang magandang oportunidad at mataas na antas ng pamumuhay ng mga residente sa lugar.